Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no, ah, breaking news, kasalukuyan pong nagsasampa. Ah, habang ah, binabalita ko po to, habang nagkukwentuhan tayo, naroon po sa Supreme Court si Attorney Topacio, kasama niya po si Attorney Tolentino at saka si Attorney Suplico. Kasama po ng mga iba pang mga leader na naroon, Duterte Youth, sino ba si, si uh, Congressman Paras, ah, yung ah, mga leader po na Inday Cares, at marami pang iba, si Kaado Paglinawan, uh, at iba pang mga leaders, no? Ako natutuwa dahil ito po, biglaan po yung mga panawagan na uh, magpa-file sila tapos marami kagad na sumuporta. Siyempre, ito po yung namimiss ko talaga eh. Siyempre, uh, alanganin tayo po. Gusto ko nga pumunta kanina kaya lang nag-alangan na tayo dahil siyempre may birada tayo mamaya.
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
Ito po yung namimiss ko. <laughs> Makasama talaga yung, uh, yung talagang yung mga tao, eh, yung mga vlogger talaga, no? Kami talaga mga vlogger. Natutuwa ko, nariyan pa rin yung mga kasama namin vloggers. Sila Parak T V. Ah, si Ka Eric pa pala. <laughs> Si Ka Eric nga pala yung namumuno sa rally niya, no? Natutuwa po ko una, ah, meron na pong ano, <laughs> oo nga pala si Ka Eric. Meron na pong ah, ganitong mga informal na grupo, no, na nagsasama-sama na para po meron na po tayong ah, actual na mga leaders na nananawagan. Kasi po, nung pong mga sa una, before po tong eleksyon, no, ang hirap po nung kalagayan ng mga Duterte, mga vloggers lang po halos yung nananawagan ng mga rallies. Ngayon po nakita nyo may mga totoong leaders na, nariyan na po sila Ka Eric, sila dating Congressman Jing Paras, sila Ka Ado, uh, sila Attorney Topacio, na talagang uh, pinakikinggan ng mga ano, no, hindi na lang po mga vloggers. Siyempre nariyan pa rin po yung mga vloggers uh, na kasalukuyan po ay uh, kino-cover nila. Na, masayang masaya po ako dahil bahagi po tayo niyan. Hindi naman po tayo uh, hindi na vloggers, no. Gusto ko pong upayan. Gusto ko pa nga po pala talagang sumama, no. Kaya lang, yun na nga, eh, alanganin tayo na makasama ngayon. So sana meron pa mga pagkilos na ganito para uh, ma- kanina nga pinanonood ko sila mula mula Liwasang Bonifacio papunta na Supreme Court. Diyos ko, kako, ang layo. Ang layo lakarin. <laughs> Nanonood pa lang ako, napapagod na. <laughs> Napagod na ako eh. Okay. <clears throat> Ah, sarap. Ang sarap tuloy magkape. Tuwang-tuwa po ako kasi ah, ang pinagtatanggol po natin, nakikita na po ng mga tao eh, no? Kung sino po yung nagtatanggol sa rule of law, no? Ngayon po nila nakikita na yung mga Duterte supporters. <laughs> Matagal na po mahina tuhod natin. <laughs> Ngayon po natin napapakita tayong mga Duterte supporters na taliwas po sa gustong palabasin ng mga kalaban natin na tayo yung nanggugulo, na tayo po yung uh, gustong magpabagsak ng gobyerno, ha? Ay hindi po totoo, no? Uh, so nakikita po natin na yung mga Duterte po, tayo po yung mahilig sa rule of law, di ba? Tayo po yung gustong sumunod sa Korte Suprema, gustong sumunod sa mga korte. Kaya nga ang panawagan natin, kung talagang may problema kayo kay Tatay Digong, eh litisin natin dito sa batas ng Pilipinas. Hindi po yung hindi po sila hindi po yung pupunta kayo, dadalhin nyo. O, nakikita po natin kung sino yung tunay na sumusunod sa batas ng Pilipinas at kung sino po yung tunay na sumasaway sa batas ng Pilipinas. Yung mga Duterte supporters po, consistent po tayo na nagtataguyod ng uh, batas, no? Eh, kita nyo, lahat. O, ngayon, ito po. Siyempre, ito may kaugnayan lahat, yung pagkagalit nila sa Supreme Court. Spoiled kasi ang mga yan, eh. Gusto po nila sila yung masusunod. Ha? Daig pa po nila yung Supreme Court. Kahit po ang Supreme Court ay binabanata nila, no? Pag hindi po naaayon yung sinabi o yung desisyon ng Supreme Court sa kanilang mga pananaw. Kaya tama po to, no? Sinampahan po ng indirect contempt. Eh, tinitignan ko po yung meaning ng indirect contempt. Hindi ko rin po naunawa. <laughs> Okay, indirect contempt of court, also known as constructive contempt, refers to the violation of a court order that occurs outside the physical presence of judge. Yun. So, ang ibig sabihin po, indirect contempt ka po, pagka kaharap po yung judge, halimbawa, naroon ka po sa Supreme Court, no? Ah, naroon ka sa loob, ah, kaharap mo yung mga yung mga huwes o yung mga justices, hindi lang pala huwes itong mga to, mga ah, ano na nga Tagalog ng justice? Basta yung mga justice. Direct contempt yun. Direkta ka eh. Indirect contempt, yung mga wala naman sa korte, dumadakdak. Pero, uh, binabanatan yung oh, hukom. Correct. Maraming salamat po. So, yung hukom. Punong hukom, di ba? Okay. So, sa madaling salita, indirect contempt po. Kala ko kasi mas lesser eh. Hindi po pala. Ito po pala ay pumapatungkol lang dahil hindi ka direktang kinontempt ng mismong hurado o mismong hukom. Ikaw ay kinontempt, hindi, ikaw ay nag-create ng contempt sa labas ng uh, sa labas ng Supreme Court. Nagdadakdak ka sa sarili mong kwarto, nagpost ka sa Facebook, at uh, dumakdak ka dun sa si Gadon, sa kaso ni Gadon, dumaldal siya dun sa panahon ng uh, ng SONA, di ba? Okay, kaya po indirect sa labas ng hukuman. Very good. Tama po si Tess Rinon. So sa madaling salita, ganun din yun. Talagang nilabag nyo rin po yung hukuman, no? Talagang uh, kayo po ay uh, akala ko kasi mas lesser, pero hindi po pala.
Ah, kaya lang hindi nyo lang ginawa yung inyong ah, krimen ah, sa harap ng mga justices. Okay, anyways, ang mga sinampahan po ni Attorney Topacio, kasama po si Attorney Tolentino, so Attorney Suplico, ah, ewan ko kung kasama po nagsampa si si Attorney Jing Caparas. Ang sinampahan po nila ng ah, indirect contempt ay si Heydarian, si Congressman Percy Tabi Sardegna, at saka po si Asong Yu. <laughs> Asong Yu na si Larry Gadon. Yan. Sa hindi ko po alam yung ano, no? Caparas yun. <laughs> Jing Paras. Yan. Maraming salamat po sa pagkukorek. Alam niyo po, kailangan, kailangan ko talaga kayo kahit saan, no? Eh, talagang ganyan eh. At tumatanggap naman tayo ng mga kamalian. Okay, anyways, yun po si Congressman Jing Paras. Ah, sa makatuwid, dahil po to sa kanilang mga pinagsasabi o kanilang mga pinost, katulad po to si Heydarian, nagpost po siya na mga Duterte appointee kasi ang mga ang mga karamihan ng mga Supreme Court. So ipinahihiwatig ni Heydarian na kaya nag kaya ganyan yung yung ano, yung desisyon ng Korte Suprema ay dahil kuma, uh, kumampi sila sa nag-appoint sa kanila na si Duterte. Okay. Tapos po ito po si Gadon, dinig na dinig naman natin, galit na galit na nagsabi ng tuta, tuta, <laughs> tuta na mga Duterte ang mga Supreme Court. Yan. Tuta daw po sila. At si Tabi, eh, medyo one-sided. <laughs> Medyo may kinikik. Yan po yung mga, eh, hindi ko narinig gaano yung sinabi ni Attorney Tolentino, pero may kinalaman sa corrupt, corrupt officials, no? O, yun po. So ngayon po, kasalukuyan sila nasa loob ng Korte Suprema, tapos lalabas po sila para sa press con. Siguro mamayang gabi na natin pag-uusapan nyo sa press con. Press con. So nakakatuwa po to, at saka yung suporta po ng tao talagang uh, masaya eh. Yung mga, hindi po galit yung mga motorista na nadaanan nila sa maikling pagrarally nila. At na, isa pa pong kinatutuwa ko, meron na po talaga, kasi may mga leader na tayo sa politika, di ba? Kilala na natin mga leader natin sa politika, kay, kay V P Sara, tsaka yung mga Duterte, yan po ang mga leader natin sa politika, yung mga nanalo nating senador. Yan po yung kinikilala nating mga leader sa politika. Pero yung hinahanap ko po matagal na, yung mga leader sa protesta. Yung mga leader na nanawagan na may rally tayo sa gano'n. <laughs> Yun po, no? So, yun po yung uh, nakit- nakikita ko ngayon na unti-unti ay nagkakaroon na po tayo ng mga leaders na sa mga protesta. Yan si Ka Eric, yan sila Congressman Jing Paras, mga taga Inday Cares, uh, si Sir Oliver, sila Ka Ado, at iba pang mga nariyan. Siyempre, si La Attorney Topacio, at iba pang mga samahan na lagi nang kasama nakikita natin. Kaya nakakatuwa po to na kahit papano parang Vindicated na si V P Sara sa isinampa nilang unconstitutional. Ngayon naman po, naniningil na tayo. Hindi pa po nakaupo si V P Sara, naniningil na tayo, di ba? Si Ka Eric nga po yung nangunguna sa mga leaders natin na uh, sa protesta. Okay. Na-disbar na po. <laughs> Disbarred na po si Gadon. <coughs> Unti-unti na po. Ito po nakikita ko, no, yung Tiangco versus uh, uh, speaker. Malaki po epekto nito. Malaki na po yung malaki po yung epekto nito. Oy, sa mga ano po ha, two thousand na po tayo. Tap mag uh, likes likes lang po kayo sa mga ano, sa mga viewers po natin. Huwag kalimutan mag-likes at huwag din pong kalimutan na pwede po kayong magpakape. Okay, tuloy na po natin, no. Alam po ninyo yung balita po natin kahapon na inakusahan po ni uh, Congressman Toby Tiangco ang kanyang dating kasanggani sa speaker. Na una, dalawa po yung akusasyon niya, no, na may pork barrel, no, yung yung buong budget para sa kamera ay kamera at sa mga pagawain, uh, mga ayuda, yung buong ayuda, ang akusasyon po ni Toby Tiangco ay uh, isang malaking pork barrel ni ni uh, Speaker Martin Romualdez. Bakit po malaking pork barrel? Kasi po siya po yung nagdedesisyon kung ikaw ba ay kakaltasan, kung ikaw ba ay bibigyan, kung ikaw ba ay di-deny. Kaya po pala, no? Kaya po pala, hindi po patas. Yan yung problema ni Martin eh. Kaya ma- makikitang kita, tignan po ninyo. Di ba nagpaskil minsan si Paolo Duterte? Pasensya na po tayo at wala na po tayong budget, hindi po tayo binigyan ni Martin. Di ba? May mga paskil po sa Davao, yung mga taga Davao, naalala niyo yun? May isang araw na nagpaskil po si Paolo Duterte na uh, wala nang budget kasi ayaw niyang humingi. Ayaw niyang pumunta ron sa tinatawag na hingian. No, yan po yung maliwanag na pork barrel. Kasi kung bibigyan ng budget ang bawat uh, bawat distrito, eh hindi na po dapat kay Martin hinihingi. Ano po ang sinabi muli? Ulitin ko lang po ah. Ah, ito po yung sinabi ni Toby Tiangco. When you have a, when you have to beg, kung ikaw po ay nagmamakaawa from the office of the speaker, it blatantly becomes speaker's pork barrel. Oh. Pumapasok kayo sa portal para manghingi, ha? O makiusap, magmamalimos, yun po, ito beg. <laughs> May field reporter ka ba on duty sa Supreme Court? <laughs> Biruan lang po namin yun. Wala naman. Katulad po ninyo, nanonood lang din po ako sa vlogger na gano'n. Okay. Ngayon po, mas malupit na dahil ang, kung di ako nagkakamali, ha? Sino po ba, uh, uh, eh eto po, eh, kontrolado na nila. Yung pinsan, speaker, yung anak ni B B M ay, uh, ang sabi po, yung anak ni B B M ay majority floor leader na, batang-bata. Ayan.
So sa madaling salita mga kapatid, talagang garapala na po to, inexpose po ni Toby Tiangco na totoo yung seven seven seven. Pag umatin ka ng uh, mga bigayan ng ayuda, yung nakalimutan ko yung tawag, Pilipinas, Babangon Muli, Caravan yata tawag doon. Pag umatin ka doon, kaya ngayon, kinakantsawan nila, no? Kinakantsawan nila uh, yung sinasabi ni Magalong na si Magalong daw po ay uh, fake news. Yan lang naman pa kasi ang pangkontra nila eh. Fake news peddler si Magalong, fake news peddler. Oh. Ngayon po, pinatunayan. Pinatunayan po ni Tiangco. Tinanong siya direkta eh, totoo po ba yung sinasabi ni Magalong na seven seven seven? Oh. Totoo daw. Mamaya, kulang po kayo. <laughs> Totoo po ba na to, uh, totoo daw kung may congressman na natututol sa sinabi niyang totoo, eh siya mismo, umatin siya at nabigyan siya ng seven million A I C, seven million A K A P, yun po yun, no? Hmm. Yun ang malupit. Budget committee kay Yeda. Grabe naman na yan. Talagang uh, garapala na yan. Ito pong paglantad ni Toby Tiangco, talagang ang dami po niya in-expose. In-expose niya rin po yung uh, small committee. Alam niyo po, may mga nag-expose na pala niyan, yung maliliit na mga nauna na, no? Ito po, ang dami na po palang expose niyang small committee na yan. At hindi po pala lihim yan. Talagang direkta po namin sinasabi na, o yan, trabahuin niya yan, small committee. Wala po yun sa saligang batas, wala po yung small committee na yun. Talagang ginawa lang po yan ni Martin. Oh, ibig sabihin, sanay po sila, ha, na may mga legal na gumagawa ng budget at merong mga uh, hindi legal, pero kinikilala nila na nag-insert ng mga gusto nila, nag-aayos ng budget. So baliwala po talaga eh. Kaya sakto na naman yung sinasabi ni V P Sara na kontrolado talaga ni Martin at saka ni, ni Congressman Zaldy Co. Oh. Yung small committee, yan yung bago pa magpunta ng BICAM, akala ko ang, ang hocus-pocus sa BICAM lang, hindi po pala. Kawawa po pala yung mga kongresista, no? Nag, uh, nagko-committee hearing, tapos inaayos po nila sa committee hearing nila. Pag naayos na nila, ipapasa pa pala yung naayos na sa committee hearing, tapos na-reading na ng plenary, second reading na ng plenary, in-approve na by ng second reading, ibig sabihin, buong plenaryo po ang nag-approve, no? Pagkatapos pong approve ng buong plenaryo, meron pa palang small committee na pwede pa nilang i-adjust kung ano yung na-approve ng plenaryo. Kaya napakalaki pong kalokohan nito. Ha? Yung binabanggit na kulit ng mga reporter eh. Na makul- hindi makaintindi. Bicam ng bicam. Alam mo yung mga problema sa mga reporter na walang sariling utak? Yung meron nakalagay na mga dapat niyang itanong. Nag-e-expose na nga si Toby Tiangco na bukod sa BICAM, meron pang isang ini-insertan sila, yung small committee.
O, nilahat po, sinagot po ni Martin yan ngayon lahat, no? Grabe po itong sagot ni Martin. Ayan. <clears throat> Ito po ha, ilinaw pa natin itong sinasabi ha. The Speaker's Office must stop controlling A I C S, A K A P, Tupad, and M A I P. When you have to beg from Office of the Speaker, it blatantly becomes the Speaker's pork barrel. Kaya po yung mga katwiran ng pumirma kay V P Sara na sinasabi nila, pasensya na po kayo. Alam kong uh, ano natin si V P Sara, taga Mindanao si V P Sara. Pero napilipit, napilitan po ako. Kasi po hindi ka tatanggap. O tignan nyo, nagpapatunay niya si Marcoleta, wala siya natatanggap. Ha? Ang mga nagpatunay niyan, yung pagka tumutol ka, mawawalan ka ng budget eh. Dahil nga, trinit ni Martin, ayon kay Toby Tiangco, trinit ni Martin yung uh, budget na uh, uh, parang malaking, malaking ano, hanggang ngayon na small, <laughs> ay malaking pork barrel niya na siya nagpapasya kung bibigyan ka o hindi. O ikaw naman congressman, siyempre gusto mo mabigyan, sunod-sunuran kayo kay Martin. Kaya yung isang congressman, eh, grabe, bumabaha! Maraming salamat, Speaker! Bumabaha ng ayuda! Sinagot na po yan ni Martin. Ito po ang sagot ni Martin. Kapit po kayo. The Office of the Speaker firmly denies the baseless accusations that it exercises post-appropriation control over programs such as A I C S, A K A P, Tupad, and M A I P. To allege otherwise is to misrepresent the law and institutional practice. Oh. Pag pinagbintangan mo raw siya, ha, ay uh, yung pong batas mismo yung kino-question. Hindi po kino-question yung batas eh. Ikaw. Ikaw ang sinasabihan ng Tiangco na ginagawa mo yan. Pero tignan niyo po ha. Ito po, real talk po tayo mga kapatid. Matindi po to. Pagkatapos po in-announce ni, ni Pangulong Marcos na iimbestigahan niya itong mga katiwalaan, lalong-lalo na yung flood control, na alam naman natin po kung sino po yung may mga control dyan sa flood control niyan, bakit hindi iniimbestigahan ng Kongreso? <laughs> Eh, eto naman po, ah, tungkol din po to. Ang tanong, tapos may sinabi rin si First Lady, no? It's about time daw na magsalita laban sa corruption. Itong si Pangulong Marcos. Alam po ninyo, hindi kaya eto na yung panahon na laglagan na. Uh, kumbaga, wala eh. Kaysa, kumbaga, gusto na lang sigurong ma-retain ni Pangulong Marcos, ayaw niya na maulit yung nangyari sa kanyang ama. Alam na ng tao eh. Galit na yung mga tao. Hindi kaya itong pagbubulgar ni Tiangco ay uh, eto na yon, mismuhan na, natatablahin na. Ha? Nagtatanong lang naman tayo, no? Kasi malapit sa kanya to si Toby Tiangco eh. Hindi kaya inuunti-unti na nilang... Kasi po, ang kinakailangan po ni Pangulong Marcos ngayon, isalba ang sarili mula sa galit ng tao.
Sa tingin nyo ba? Ha? Pagsasalba na sa sarili? Ito pong uh, pagtabla kay, kay uh, pinsan speaker? Malalaman po natin yan. Dalawa lang po ang tutunguhin yan. Eh. Yung order ba na, na imbestigahan lahat ng ito ay mauuwi pa rin sa Duterte o honest to goodness na talagang maimbestigahan nila itong pinsan sa mga aligasyon ni Toby Tiangco? Kaya ba niyang tablahin yung pinsan niya? Alang-alang sa bayan, kuno? <laughs> Ako, kung sakali man tablahin ni Pangulong Marcos tong si Pinsan Romualdez, hindi alang-alang sa bayan. Kung hindi alang-alang para isalba naman niya yung kanyang sarili. Isalba naman nila yung, uh, yung pangalan na Marcos. Kasi marami po matutuwa eh. Maski po yung mga anti-Marcos, eh matutuwa po sa inyo pagka uh, pinaimbestigahan ninyo itong mga sinabi ni Tiangco. Kung totoo. Pero sino po ang mas kapanipaniwala sa dalawa? Alam niyo kung sino mas kapanipaniwala? Si Tiangco. <laughs> Kasi hinahamon niya eh. Sino mang congressman. Una, malapit siya sa pamilya Marcos. Ikalawa, talagang part siya ng super majority. Alam niya yung mga sinasabi niya. Eh, eto nga hamon niya. Sino man, ha? Sino man yung magsabi na mali yung ginagawa ko, eh, pumunta kayo rito sa akin at magpapakitaan tayo ng, uh, ng mga text sa cellphone. Magpakitaan tayo ng cellphone. Grabe pong ano yan. Grabe pong hamon yan. Hindi po simpleng hamon yan na nagyayabang lang. Pinatotohanan niya yung hinala ni V P Sara o yung akusasyon ni V P Sara. Alam po ninyo, no? Hindi niyo pwedeng sabihin na si V P Sara kahit kailan, Vice President po yan. Eh. Dati pong presidente yung kanyang tatay. Akala niyo ba walang intelligence yan sila? Kung indirectly may intelligence po sila, kahit hindi po nila nakuha dahil hindi naman sila binadgetan ng intelligence fund. Meron po silang ibang sources ng, of intelligence. Alam po nila yung nagaganap. Kaya pag sinabi ni V P Sara na kontrolado, eh yun nga kontrolado yung budget eh. Sa experience mismo ni V P Sara yun. Paano nyo i-deny yan? Na experience mismo. Kaya bang, kaya ba po for the sake na mailigtas yung pangalang Marcos, kaya ba nilang tablahin yung kanilang, yung kanilang pinsan? O ito ay another, uh, another scapegoating na naman na eventually maibibintang na naman sa mga Duterte. <laughs> Yun kasi yung problema eh. Di ba? Magpapahayag ng mga problema tapos ang punteriya pala sa kalaunan, mga Duterte din. Kaya lang wala na pong naniniwala. Kahit na ano, ngayon, sa ngayon, ha, full proof na, full proof na po yung, uh, kumbaga, atake proof na po si V P Sara at mga Duterte. Kahit na ano pong ibato nyo sa mga Duterte, Na katiwalian, katiwalian. Wala na pong lalaking katiwalian sa ibinulgar nito ni Toby Tiangco. Na kontrolado talaga nila Martin yung pagbabudget. Na merong mga small committee na hindi naman po yan na mga unusual po yan. May mga ginawa po. Sabi nga ni ano, sabi nga ni Toby Tiangco, sa ibang batas, wala namang small committee. Sa pagbabudget lang merong small committee. Oh. Kaya yan, tama yan. Pero kung ang iimbestigahan nyo, wala na sa Duterte, sagad na yung Duterte. Galit yung mga tao. Alam nyo po, hindi po nila tinuloy yung pag-uugnay ng mga sabungero sa war on drugs eh. Alam nila, magwawala na yung mga tao eh. Hindi na po uubra na lahat ng mga nangyayari sa Pilipinas, eh binibintang ninyo sa mga Duterte. Hindi na po tatanggapin ng mga tao yan. Resounding rejection yung nangyari sa kanila. Mabuti nga inamin ni B B M na talagang talo sila. Oh. Talo sila sa mid-year, mid-year election. Alam niyo yung pinag-uusapan namin sa ano, totoo yun. Ganun talaga yung pananaw ni... Ako naniniwala ako dun eh. Eto kasi, yung sinasabi niyang twelve zero at sinasabi niya magsusuka yung kalaban nila. Totoo naman yun eh. Sino po ba ma, mati, may pangalan dun sa, sa Duterte? Hindi pa Duterte noon, Duterte nine pa lang noon. Sino po ba may pangalan doon bukod kay Bong Go at kay, kay Senator Bato? Wala naman eh. Blunder ang ginawa ninyo. Ginalit ninyo yung mga Duterte supporter. Usually, hindi po uso yung straight vote. Wala po nag-straight noon pagdating po sa pagdating po sa mga pagboto po ng senador. Yung mga popular po yan, yung mga artista, bihira po yung mga nag-straight. Oh, napilitan po yung mga tao na mag-straight. Eh kahit po ituloy nila, no? Kahit po ituloy nila, ginagalit lang po nila yung mga tao. Lalo po magwawala.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!